Sa paanan ng Bundok Apo, ang dating masukal at di pinapansin bahagi ng Davao ay isa na ngayong paraiso na nilikha ng determinasyon. Ang Prayer Mountain, Paradise Garden of Eden Restored at Glory Mountain sa Davao City. Hindi lang bastang tourist attraction ang nabanggit na mga lugar dahil ang mga ito'y patunay na sa tamang liderato at matinding malasakit kayang buhayin ang kagandahang akala ng marami ay nawala na. At sa kasaysayan ng bansa, si Pastor Quiboloy pa lamang ang Pilipinong nakapagpatayo ng isang hardin na halos kasing lawak ng isang syudad na ikinamangha ng libo-libong Pilipino. Dahil dito, isinilang ang Sunshine Philippines Movement noong two thousand five, isang makabayang kilusan na may layuning pangalagaan, protektahan at pagandahin ang inang kalikasan. At kahit nga ngayoy nagpapatuloy ang panggigipit at paninikil ng gobyernong Marcos Junior dahil sa paninindigan niya sa tama, hindi ito naging dahilan para panghinaan siya ng loob. Bagkus, mas lalo pang nag-alab ang hangarin niyang mapalawak ang kanyang mga adbokasiya tulad ng mga sabayang cleanup drive, tree planting activities at mga proyektong umaabot sa loob at labas ng bansa. two thousand five nang itatag ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang Sunshine Philippines Movement na naglalayong pukawin ang damdaming makakalikasan ng bawat Pilipino mula kabataan hanggang matatanda.
Ngayon, ako po ay advokasya rin ng kalinisan ng kapaligiran. Ilulunsad ko ang Greening and Beautification Project, kabilang ng pagtatanim ng puno, mga bulaklak, pagpapakalat ng mga buto at bulaklak upang mapalakas ang biodiversity.
Hindi rin matatawaran ang epekto ng kanilang mga proyekto. Libo-libong punong itinanim, toneladang basura ang naipon at na-dispose ng maayos at higit sa lahat, libo-libong puso ang naantig at na-motivate na kumilos para sa kalikasan. Ayon kay Pastor Quiboloy, ang S P M ay higit pa sa programa. Ito ay isang disiplina, paninindigan at uri ng pamumuhay.
Sasagawa ko ang National Cleanliness Drive na mag-iempleyo sa mga walang trabahong Pilipino upang panatilihin ang kalinisan sa buong bansa.
Sa likod ng matagumpay na Sunshine Philippines Movement na dalawampung taong nang nagsusulong ng kalinisan, kaayusan at pagmamahal sa inang kalikasan, ay ang lider na may kakayahan, malasakit at napatunayang gawa, si Pastor Apollo C. Quiboloy. At sa oras na maupo siya sa Senado, bitbit ang adbokasiyang ito, hindi lang proyekto ang isusulong niya kundi isang makabansang kilusang magpapalinis, magpapaganda at muling magpapaangat sa dignidad ng kalikasan sa buong bansa.
Dahil kung nagawa niya ito bilang isang pribadong mamamayan, ano pa kaya ang magagawa niya bilang isang mambabatas? Isang Pilipinas na malinis, luntian at kaaya-aya. Hindi ito imposibleng mangyari, lalo na kung may isang Pastor Apollo C. Quiboloy na sa Senado. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Franco Baranda, S M N I News.